Video guys! Oh, magkuhatag anak sa kawayan. Oh.
Gabon.
Goro, ha?
Gabon.
This is a baby bamboo. Baby bamboo anak sa kawayan. Oh, nya usa pa dabong, o lab, dabong or labong.
Pyros.
Ano siya ngalan ani? Mm. Basta sa bukid guys, aw.
Matik.
Basta magkuan lang ka, magkugi lang ka, makakaon jud ka. Pero tapulan sad ka, aw. Matik gihapon, mukaon ra ka.
Mo'y pinakanindot.
Oh, mukaon ra ka. Di na ka maghikay. <laughs> Mo'y pinakanindot.
Usa ra isagol ana.
Di man ako ni gisahog ko ni.
Ah.
Ano lahi na? Sahog. Pero nat na.
Hello guys.
Tomorrow ra ni tomorrow. Gahi-gahi ko biya gay gamay guys. Hmm. Ano siya guys, dabong. Katong kauban nako guys, nangita na kog dabong. Taas kong luyo.
Mm.
Nangita.